So yun guys, ah, from Marikina, uwi naman ako ng Makati. Thank you kay Paring Jerwin. Ay, naka dirt bike. Malinis na. Iwan ko lang yan dyan, si Paring Jerwin na bahala. Thank you Paring Jerwin, may pakain pa si Paring Jerwin talaga. Thank you, thank you, thank you. Let's go back to Makati. Uy, maaga ako makakauwi ngayon. Hindi ako ginabi. Dugi, shout out. Ah. Hahaha. Uy, bakit hindi tapos yung kalsada dito? Flood control na naman nito? Ha? Pastilan. Mukhang giniginaw ako ah. Oh, nilalamig ako nga. Hahaha. Umabot kaya yung aking eh, ano sa Makati? <laughs> Uy, oo nga pala, hindi ko naayos ito. Nakalimutan kong mangingi ng ano, cable tie. Nabaklas nga pala ito. Ay, nilalamig ako. Parang gusto ko na rin matulog. Ah. Kaso hindi pa pwede matulog. Ay, nandito tayo sa kalsada. <laughs> Nasa Marikina pa ako. Hindi pa ako nakakalayo. So, via C five ako. Ah, saan ako dadaan pala? Ah, Riverbank. Okay, Riverbank tayo. Riverbank. Riverbank, Riverbank, Riverbank. Ah. Ah. Impyerno. <laughs> Giniginaw talaga ako. Paano kasi? Abay basang-basa. Basang-basa eh. <laughs> Ako ay basang-basa. Basang-basa sa ulan. Ha. Ha. Lumakas yung hangin. Lalo akong gininaw. Malamig. Mm. Ano ba yan? Iba na yun ah.
Ang ginaw talaga. Ah, malamig. Uy. Oh, lumabas ka bigla sa kanto. May parating na four-way. Delikado yan, kaibigan. Mm-hmm. Magdahanda. <laughs> Nilalamig talaga ako, men. Giniginaw ako. Need ko ng kaya capsule. Ha, ha, ha. Kaya capsule. Mayroon ba dyan kaya capsule? Ha? Mga kaya capsule? Ikiya naman. Mm-hmm. So, umuulan pa rin. Although hindi naman malakas. Ulambon. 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 Pero kahit ganyan lang yan, ulambon, iyan ay nakakabasa pa rin. Pero kahit hindi siya umulan, bon, ako'y basang-basa na kanina pa. Umalis ng Makati ng basa. Uuwi ng Makati ng basa. My God. Anak ni James. Oh my God. Ha. Ha. Tapos traffic pa. Oh my God. <laughs> Linggo man ngayon, bakit mat uh, bakit mo traffic? Oh, ah. Aba, hindi ako nagbibiro. Ako'y busog talaga, paring Jerwin. Ako yung binusog mo. Oo. Kasarap ng ulam eh. Ginataang yellow pen. Yellow pen, may bakit ka kulay puti yun? Hindi ka yellow pen ni dilaw. Oy, pero sarap. Sarap ng yellow pen. Luto ni Paring Jerwin. Sarap ng pagkagata. Yung tipong ang sarap patakin. Ha! Meron kasi mga gata na pwedeng iu, masarap iulam pero hindi pwedeng patakin. Kasi mauumay ka. Bukod sa mauumay ka, mauumay ka. Ha!
Diba? Uy, gasolinahan meron. My God, lumagpas na ako. Baka maubusan ako ng gas. Saan pa ako maghanap ng gas, man? Wow, my God! Nalagpasan ko yung gasolinahan. Baka ako'y maubusan ng gas. Ako'y titirik sa daan. Ano ba naman yan? Mm-hmm. Saan pa ako makakahanap ng gasolinahan din eh? Ahahahay. Boy, this is uh, Ilog Pasig. Ha? Ilog Pasig, eh nasa Marikina. Eh di Ilog Marikina. Ha? Tama ba? Basta yun. Tama man ay kahit hindi, may tama ka. May tama ka. Sa dito, pag padiretso, papuntang Riverbank, meron dyan gasolinahan. Kaya lang, kakanan naman ako. So, wala akong madadaan ng gasolinahan. Pagdating sa Riverbank, magkakaroon ng gasolinahan dun pa sa may C five. Yung natatandaan ko, ha? Hindi ko lang alam kung bago ako makarating ngayon ng uh, what is this? Naka na. <laughs> Bago ako ngayon makarating ng Riverbank, ay meron ba akong madadaan ng gasolinahan? Yan ang hindi ko pa alam. Need natin lumabas dito sa kabila. Kasi nga, wala talagang gasolinahan dyan. Dito baka mayroon. At dito tayo maghahagilap ng gasolinahan. Oh my God. Oh, di ba? Wala rin. Ayun oh. Ayun oh. Uni Oily. Aha. Uni Oily. Ay, naunahan. Naunahan. <laughs> Pero siyempre, maghihintay tayo. Yes. <laughs> This is a Riverbank Marikina. Oh, sinisinok ako. Naparami ang kain ko. <laughs> This is a Riverbank Marikina. Sabi nung huwag ka magpapaulan eh. Nagpaulan ka pa. Huwag ka matutuklap.
Uh, <laughs> Anggoy, lubak. <laughs> Wow, uh, dito yung parking ng ano, parking ng mga pumupunta dito sa Riverbank. Marikina Riverbank. Hmm. Alawak din ito. Alawak din itong Riverbank na to. Dati dito madalas ginaganap yung konserto kung saan ako umaatin ng tugtugan. Grabe, grabe, ay grabe. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ako umatin dito ng uh, concert ng banda. Bakit ba kasi nagbabasa-basa ka? Kaya ngayon ika'y basang-basa. Kawawa. Kawawa. Up. Sige po, tawid. Hello. Hello, si baby. Gano, ligo lang kung usapan. Sabon din lang. Yun, go. Sana abutin natin yung go. <laughs> Magkapul tayo ng go. Ha, yun lang. Huwag na natin habulin. Hindi na kaya. <laughs> Huwag nang habulin. Hindi na kaya. Huwag tayong pasyawan. Yahoo! Game na! <laughs> Takbuhan na naman. Takbuhan to naman. <laughs> Uy! Lubak. Iwas-iwas sa mga lubak. Baka ikay tumalbog. Oh. Oh, bibilis nila. <laughs> Ayoko sumabay sa bilis niyo. Mabagal ako kasi basa ang daan. Ito'y madulas. Mas maganda kung dahan-dahan para feel na feel na feel mo yung dulas. Ha? Ng kalsada. Ha? Nako. Pag kaya yung magmatulin ka, hindi mo mararamdaman na madulas yung daan. Eh, siyempre, mabibigla ka na lang pagka ikay. Nako, mabibigla ka na lang na magsisisi. Gawa nga ng ikay hindi nagdadahan-dahan sa madulas na daan. Ha? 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 Ay siya. Ano ga? Dahan-dahan lang. Tayo makakarating din. Hindi matatapos yung pitsang na rin. Makakarating tayo. Ay sa magmatulin ka, mas mabilis ka makakarating. Nga lang, hindi lang doon sa iyong paroroonan, kundi makakarating ka ng mas mabilis doon sa langit.
Sakit sa mukha pag nakatama yung ano, yung ampul sa balat. Para kang tinusok-tusok ng karayom eh. Yung tusok-tusok na hindi baon. Aha. Hindi masarap yung kung hindi baon. Ay, sarap. Hindi yun masakit kung hindi baon. Ha! Masakit yung karayom pag may ibabaon. Ha! Maliban lang dun sa karayom na mataba na purol. <laughs> Salbahe karayom. Ha! My God. Uh, kaya ako giniginaw lalo kasi nagmamatuling ka naman kasi. Magdahan-dahan ka naman. Hoy! Dahan-dahan lang. Ha? Eh, anong tinutuloy na? Kaya lalo iko'y giniginaw pa eh. Oo. Huwag mong tutulinan para hindi kahanginin ng malakas. Hindi ka giginaw eh. Ay, maniwala ka ba? Ay, ay, hindi tayo sa taas. <laughs> Huwag tayo sa baba. <laughs> Mas gusto ko sa taas. <laughs> Oh, oh, hindi tayo sa ibabaw ng flyover. Ah, ah. Tutungtong tayo nang makita natin at masilayan ng kagandahan ng lugar na ere. Ano ba meron din eh? Ayan. Ito gay Ortigas. Oh, Ortigas nga. Ayan. Ayun. Ayun ang Ortigas. Ayan ang Ortigas. Ayan. Kapayo. Ay, siya, bakit ka bumibilis? Kita mong kasayong daan eh. Huwag kagang kay oy. Ika'y mag-iingat. At ika'y mahal ko pa ay siya. Ilang taon na ba walang nagsasabi sa akin ng ganyan? Ahay! Nangangarap magkaroon ng aray! Ayaw ka! Nangarap ka na naman, naman hap ka. Why? S M Center Pasig. Yeah. Yes, sir. S M Center ng Pasig. Yan. Yan. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Yeah.
Palyado na makina. Delikado na to. Ayan. Bumagal na ang takbo ng sasakyan. Ayan. Bumagal na ang takbo ng sasakyan. Ayan. Oh, yeah. Na-traffic na, yeah. Ha. Kasi papasok na ng Makati, yo. Traffic, Makati, traffic, yo. Wow, ay dadain pa rin sasakyan sa kalye. Eh, ito'y linggo naman at maulan at may bagyo. Kayo'y talagang gala ng gala. Di na lang manahimik sa inyong pamilya eh. Nang, oo! Mais ka, kay aking mababangga. Kawawa ko. Wow. Ako'y magbabayad sa iyo. Tapos ako pa masisiraan. Pinakamasakit doon, wala pang pambayad. Ago. Tapos, pastanan. Pastanan, pastana. Huwag pag nagmamaniho kayo, maayos naman kayo. Ha? Kaya, uh, kala mo naman, maayos ka. Uh, yeah. Uh, ano ba oras akong umalis sa Marikina kanina? Shit, di ako, hindi ako magtataka. Hindi ko nakita, hindi ko na time check. Hindi ko na time check yung aking pag-alis kanina. Pero feeling ko, wala siyang feeling sa akin. <laughs> Yeah. Yan ay puro lang sa biruan. Yeah. Yeah. Uh, pero yung feelings ko sa kanya ay katotohanan. Yeah. Uh, uh, ano katotohanan? Pinagsasabi niya. Ha? Pasig na naman. Lahat na lang ng ilog, Pasig. Lahat ng ilog, Pasig. Ha? Bayan. Malapit na tayo sa Makati, mga kanayon. Hoy, may lumabas na truck. Palusutin mo muna ako bago mo ako kaladkarin. Ha? At kung hindi mo ako palusutin, hindi mo ako makakaladkad kasi ikaw ay nasa harapan ko. Ha? Aray ko, lubak diya ito. Lubak, bako, bako, lubak. Lubak, bako, bako, lubak. Okay. Okay ra. Okay ra, okay ra. Yahoo!
Yeah. Yan. Andito na tayo sa Makati. <laughs> Ayun, nakalagay oh. Makati, mahalin natin, atin ito. Pero yung totoo, Taguig na po ito. Hindi na po ito Makati kasi naagaw na ng Taguig. Ha? Sa harap ng Alta.
Pangalawang ko po yung ano ko eh.
Hmm. Ano yun? Pwede na.